Patuloy na pinapalakas ng Department of Agrarian Reform o D A R ang kakayahan ng mga benepisyaryo ng repormang agraryo sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal at iba pang suporta. Sa pakikipagtulungan ng Land Bank of the Philippines o L B P, ipinagkaloob ng D A R ang mahigit nine point five million pesos pautang sa dalawang Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o A R B Os sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa ginanap na seremonya sa Nueva Ecija Convention Center, opisyal na natanggap ng Farmers Joint Venture Agriculture Cooperative sa Science City of Muñoz ang halagang six million two hundred seventy-one thousand eight hundred pesos, habang nakatanggap naman ng three million two hundred ninety-five thousand pesos ang Santa Lucia Old Multipurpose Cooperative sa bayan ng Zaragoza. Ang nasabing pondo ay mula sa programang Accessible Loans for Empowered, Resilience and Transformed o ALERT ARBO Credit Program na naglalayong magbigay ng madali, sapat at abot-kayang pautang para sa pagpapalawak ng kabuhayan, pagbili ng mga input sa pagsasaka at pagpapabuti ng kabuhayan ng mga miyembro ng A R B Os. Ayon kay Provincial Agrarian Reform Program Officer two Eden Ponyo, dumadaan sa masusing pagsusuri ang pagpili ng mga kwalipikadong A R B Os. Sa katunayan aniya, dapat ang lehitimong A R B Os ay may kakayahan na magbayad, samantalang ang proposal ay inihahanda kasama ang L B P, habang ang D A R ang nag-a-identify kung karapat-dapat ba. Bilang bahagi ng mas pinalawak na serbisyo ng D A R, isinabay din sa programa ang pamamahagi ng Emancipation Patents at, uh, Certificates of Land Ownership Award o C L O A S sa ilalim ng Land Acquisition and Distribution Program. E-title sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling, Project Split at Certificates of Condemnation with Release of Mortgage alinsunod sa Republic Act Number one one nine five three o New Agrarian Emancipation Act. Itinatag din ang Special Processing Lane sa bisa ng isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng D A R at Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija upang pabilisin ang mga transaksyon ng A R Bs sa ilalim ng Project Split. Binigyang diin ni D A R Assistant Secretary James Arsenio Ponce ang kahalagahan ng pagiging bahagi ng mga A R B Os upang makinabang sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan.
Dagdag pa niya, ang suporta ng D A R ay hindi lamang nakatuon sa pamamahagi ng lupa, kundi sa pagpapalakas ng kabuhayan at pagsasanay ng mga magsasaka tungo sa pagiging produktibo at self-reliant na mga negosyante sa kanayunan. Sa pamamagitan ng ALERT ARBO Credit Program, ipinapakita ng D A R ang kanilang patuloy na dedikasyon sa paghubog ng isang mas matatag, makabago at makataong sektor ng agrikultura sa bansa. Sa kagustuhang mailigtas ang alagang kalabaw, nalunod ang isang singkwenta y nuwebe anyos na lalaki sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Sa katunayan, ilang araw ding hinanap ng mga rescuer ang nasabing lalaki matapos anurin ng baha habang tumatawid sa irrigation canal sa Talavera noong kasagsagan ng Bagyong Crising. Sa ulat, bangkay na nga ng ma-recover ang biktima na napag-alamang isang miyembro ng Civilian Security Unit o C S U sa Ilog sa Purok uno, Barangay Santo Tomas North, Jaen, Nueva Ecija. Base sa report ng Jaen Police sa Nueva Ecija Provincial Police Office, nakatanggap ng tawag ang mga otoridad at M D R R M O Jaen mula sa mga bantay bayan na Barangay Santo Tomas North ukol sa palutang-lutang na bangkay sa ilog. Agad rumisponde ang mga pulis kasama ang M D R R M O sa lugar at narecover ang katawan ng isang lalaki na kinilalang si Romeo Garcia, singkwenta y nuwebe anyos, miyembro ng C S U at residente ng Purok singko, Barangay Pula, Talavera, Nueva Ecija. Nabatid sa imbestigasyon na habang kasagsagan ng malakas na ulan, dala ng habagat ay tinangkang tumawid ng biktima sa umapaw na irrigation canal para isalba sana ang kanyang alagang kalabaw. Dahil sa malakas na current ng tubig ay tinangay ang biktima at hindi na nakita. Malapit nang maipatupad ang pagtatayo ng mga special processing lanes para sa mga Agrarian Reform Beneficiaries o A R Bs sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaang lokal sa Nueva Ecija. Ito ay kasunod ng pinirmahang Memorandum of Agreement o M O A sa pagitan ng Department of Agrarian Reform o D A R at ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Ang mga special lanes ay itatatag sa provincial, city at municipal assessors offices at layuning pabilisin ang pagproseso ng tax declarations at real property assessments para sa mga lupang ipinamahagi sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o Project Split.
Ayon kay D A R Assistant Secretary for Support Services James Arsenio Ponce, malaki ang maitutulong ng bagong sistema sa mga A R Bs dahil bawas na ang mga rekisito at hindi na kailangang maghintay ng matagal sa mga tanggapan. Ipinaliwanag rin ni Ponce na ang pagkakaroon ng tax declaration ay nagsisilbing karagdagang pruweba ng pagmamay-ari ng lupa na mahalaga sa legal at administratibong proseso ng mga A R Bs. Ang bagong hakbang na ito ay patunay ng malapit na ugnayan ng D A R at ng mga L G U upang tiyakin na ang mga A R Bs ay maayos na makakalipat mula sa pagiging benepisyaryo ng lupa patungo sa pagiging ganap na may-ari na may sapat na dokumento at legal na karapatan. Ipinapakita rin ng inisyatibong ito kung paano ang mga local government units ay maaaring magsilbing aktibong katuwang sa paghahatid ng uh, agrarian justice sa pamamagitan ng pagtulong sa mga A R Bs na makasunod sa mga legal na proseso matapos ang pamamahagi ng lupa.